Sino nga ba talaga si Robby Tarroza sa buhay ni Jinggoy Estrada? At gaano katotoo ang sinasabi niya patungkol sa double life daw ng senador? Tara at ating alamin. Senator Jinggoy Estrada isang bakla. Robby Tarroza pinagbantaan ng senator na ilalabas lahat ng sekreto. Tila pinagbantaan ng dating aktor na si Robby Tarroza si Senador Jinggoy Estrada na ilalabas niya ang tungkol sa double life umano nito kapag hindi ito nag-resign bilang senador. Sa isang Facebook post noong Biyernes, maanghang na pahayag ang binitawan ni Tarroza kay Estrada. Sa kanyang post, sinabi ni Tarroza na si Estrada ang may kasalanan sa pagkasira ng matagal na nilang relasyon sa negosyante at dating That's Entertainment talent na si Jode Serrano. Inakusahan niya si Estrada na may lihim na relasyon kay Serrano noong two thousand four presidential campaign ng yumaong Fernando Poe Junior, malapit na kaibigan ng ama ni Estrada na si dating Pangulong Joseph Estrada. Sinabi ni Tarroza na mayroon siyang patunay sa mga paratang na ito at ipinahiwatig na si Serrano mismo ay maaaring tumestigo upang kumpirmahin ang mga ito kung kinakailangan. Jinggoy, mag-resign ka na. Kundi, will be forced to tell the country about your double life. You are one of the reasons ba't kami naghiwalay. I have all the receipts, dear. Try me. Pareho lang kayo ng ex ko, baboy. Patutsada ni Tarroza kay Estrada, mabilis na naging viral ang post ni Tarroza na nagdulot ng matinding talakayan online. Maraming netizens ang nabigla sa malalim na personal na katangian ng kanyang mga akusasyon, lalo na't dumating ang mga ito noong panahon na si Senador Estrada ay nasa ilalim na ng matinding pagsisiyasat sa mga alegasyon ng katiwalian na kinasasangkutan ng mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. Samantala, sa panibagong Facebook post nitong Sabado, sinabi ni Tarroza na kahit nakatanggap na raw siya ng death threats, ay patuloy pa rin daw niyang isisiwalat ang ikatotohanan. Ito na po mga death threats na. I do not care. I will continue to speak the truth. Bakla ka at sinungaling ka. Giit pa ni Tarroza. Muling umingay ang pangalan ni Estrada dahil isa siya sa mga pinangalanan ni dating Bulacan Assistant District Engineer Brice Hernandez na sangkot umano sa maanumalyang flood control projects. Agad namang itinanggi ni Estrada ang pagkakaugnay niya sa anomalya sa likod ng flood control projects. Niya, hindi niya raw sila magkakilala. Common sense din daw na kung talagang kakilala niya ang mga sangkot sa flood control, dapat noong una pa lang ay nag-inhibit na siya sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kahapon. Hindi niya na rin daw matandaan ang picture nila ni Henry Alcantara na ipinakita ni Brice Hernandez. Sa ngayon, inaaral na raw nila ang pagsasampa ng kaso laban kay Hernandez. Hindi rin daw niya alam ang intensyon nito, pero sa palagay niya ay bumabawi lang si Hernandez dahil siya ang nagpa-contempt dito. Katunayan, hinamon pa niya si Hernandez na sumailalim sila sa lie detector test sa harap ng publiko.